14th month pay ni Tito Sotto, solusyon o dagdag problema? Netizens, umiinit ang diskusyon. Disclaimer, ang mga opinyon at pananaw na ipinapahayag sa video na ito ay mula sa may akda lamang at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng alinmang institusyon o organisasyon. Layunin ng channel na ito ang pagbibigay ng impormasyon at komentaryo batay sa pampublikong datos, pahayag ng mga personalidad, at reaksyon ng mamamayan. Mga kabuzz, kumusta kayo? Ngayon ay tatalakayin natin ang isang mainit na usapin na muling gumugulo sa mundo ng politika at ekonomiya dito sa Pilipinas, walang iba kundi ang panukalang batas ni Senador Vicente Tito Sotto na naglalayong gawing obligasyon para sa mga kumpanya sa pribadong sektor ang pagbibigay ng 14th month pay bukod pa sa kasalukuyang 13th month pay na tinatanggap na ng mga manggagawa. Unang pumutok ang balitang ito nang ihain muli ni Sotto ang Senate Bill No. 193, simple ang rason niya, tumataas ang presyo ng mga bilihin, pabigat ng pabigat ang gastusin lalo na sa edukasyon, at kailangan na raw ng karagdagang tulong para sa mga empleyado. Ang plano niya, ibigay ang 13th month pay tuwing Hunyo para makatulong sa tuition fees at school expenses, at ibigay ang 14th month pay bago mag-Disyembre 24 para may panghanda at pambili ng regalo ang mga pamilya. Sounds good, di ba? Pero teka muna, mga kabuzz, hindi lahat ay bilib sa panukalang ito. Marami ang pumalakpak, oo, pero marami rin ang nagtataas ng kilay, kaya ngayon, himayin natin ang usapin, solusyon nga ba ito sa problema ng manggagawang Pilipino, o dagdag paakit lang para sa mga kumpanya? Ayon kay Sotto, halos 5 dekada na mula nang ipasa ang Presidential Decree No. 851 na nag-utos ng 13th month pay noong 1976, mula noon hanggang ngayon, grabe na ang pagtaas ng cost of living, kaya raw makatarungan lang na taasan din ang benepisyo ng mga empleyado, at para din naman daw mabigatan ang mga employer, naglagay siya ng exemptions, ang mga distressed companies, non-profit institutions na lugi, at mga kumpanyang nagbibigay na ng katumbas ng 14th month pay ay exempted. Sounds fair, pero kung titignan mo, sino ba ang nagdidikta kung distressed ang isang kumpanya? Paano kung maliit lang ang negosyo at halos break-even lang ang kita? May budget pa ba para sa dagdag sahod? Dito napapasok ang mga reaksyon ng taong bayan sa social media, kaliwa't kanan ang komento, at dito natin makikita ang tunay na pulso ng masa. Sabi ni @Clemencon7585, Iskal Bukol, isulong mo na lang pensyon naming mga OFW na for good na, para makabawi naman kami sa remittances na dekadekada naming pinapadala. Malinaw, may ibang sektor na nagsasabing mas dapat bigyang pansin ang mga OFW na nagbuhos ng dugot pawis sa ibang bansa. Ayon naman kay @FlorenceFrodo9594, baka hindi kayanin ng private sector ang 14th month pay, ang importante sweldo daily at increases yearly, 13th month is okay na kaysa magsara ang company. Eto na yung practical side, tama nga naman, ano ang silbi ng benepisyo kung mawawala naman ang trabaho?
Si @Armando Bogatel 2880, diretso, mga batas ni Sotto puro impossible to happen, ayan, walang paligoy-ligoy, imposible raw. Sabi ni @Manoy_Ray, maganda yan, pero kung malaki ang company at kumikita talaga, paano kung maliit lang na kumpanya? Pwede yan kung si Sotto ang magbigay ng 14th month pay dahil maliit lang company namin, can't afford talaga, ayan na, challenge kay Sotto, kung kaya mo, ikaw ang magbigay. At huli, sabi ni @MarcoSubsid-K4X, nagpapasikat lang yang si Sotto, boom. Intriga, pupogi lang daw ito ni Sotto, lalo't nasa oposisyon siya at kailangan ng visibility. Mga kabuzz, alam natin na ang Pilipinas ay hindi binubuo lang ng mga malalaking korporasyon tulad ng SM, Ayala, o Jollibee. Karamihan ng negosyo dito ay micro, small, and medium enterprises o MSMEs. Sila ang nagbibigay ng mahigit 60% ng trabaho sa bansa, pero sila rin ang pinaka-vulnerable kapag may dagdag obligasyon. Isipin nyo na lang, isang maliit na karinderya, printing shop, o repair shop na may 3 hanggang 5 empleyado, sapat lang ang kita para sa upa, kuryente, at sweldo, biglang required magbigay ng 14th month pay, saan huhugutin? Baka ang mangyari, imbes na magdagdag ng benepisyo, magtanggal na lang ng empleyado, at dito na pumapasok ang pangamba ng ilan, baka lalo lang dumami ang walang trabaho. Siyempre, hindi mawawala ang politika, si Sotto ay dating Senate President, ngayon ay nasa minority, re-electionist ba siya sa susunod? Naghahanda ba sa comeback? Hindi natin alam, pero malinaw, ang panukalang ito ay malaking headline grabber, kasi sino ba namang empleyado ang tatanggi sa dagdag sahod? Pero tandaan natin, hindi lahat ng headline-grabbing bills ay nagiging batas, minsan, mas nagiging simbolo lang ito ng political branding, kaya yung iba, sinasabing nagpapasikat lang si Sotto. Maganda ang intensyon, dagdag kita para sa manggagawa, pero ang tanong, realistic ba? Kaya bang ipatupad nationwide nang hindi nasa sakripisyo ang trabaho at negosyo? Isipin natin, kung malalaking kumpanya lang ang kaya, baka dapat gawin itong optional o i-categorize base sa laki ng negosyo, halimbawa, obligasyon lang para sa kumpanyang may higit 200 empleyado, o kaya, may subsidy galing sa gobyerno para sa maliliit na kumpanya. Ngayon, mga kabuzz, balik ko sa inyo ang tanong, gusto nyo ba ng 14th month pay kahit may risk na magsara ang ilang kumpanya? O mas okay na magstay sa 13th month pay pero masigurong may trabaho pa rin ang lahat? Ito ang debate ngayon, ito ang isyu, at ito rin ang hamon sa mga senador at kongresista, paano babalansehin ang interes ng manggagawa at employer. At dito nagtatapos ang ating malalim na talakayan tungkol sa panukalang 14th month pay ni Senador Tito Sotto. Gaya ng lagi naming sinasabi dito sa Buzz Pinas, ang tunay na boses ay nasa taong bayan, kaya huwag kalimutang mag-iwan ng komento, pabor ba kayo sa panukalang ito o tutol? Mga kabuzz, salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga pinakamainit na balita at kontrobersya. Hanggang sa muli, ito ang Buzz Pinas, ang boses ng bayan, ang pulso ng masa.